Kadlawon pa kuno sila nang hakot.
Unya sir, kumusta naman to na sa buhangin na gitaguan sa private area ko tingali?
Mao na ni.
Confiscate na to sir. Mao ni.
Mao ni.
Mao ni ah, sa mga bago pa lang naka-tune in, akong balikon.
Hmm.
Ah, mo ni siya nga mga election paraphernalia ang nasa pon dito sa usa ka private nga balay sa Buhangin, Davao City, mga kabrigada, din gikarga sa duha ka duha ka wing van.
Hmm. Pwede, pwede i-tampered ang kung dito ka sa kuan walay gwardiya, wala tanan, pwede i-tampered nila dito.
Kaduha.
Binuangan nila.
Unload na nila karon kay ni amang ang taga sa Comelec.
Hmm. Mao na tanan kining gamitan ning mga iya sa eleksyon, puro ni kuan, puro ni in question.
Gawas to nila tanan tong for Davao del Norte.
Kani in question, question mark.
Solar, mo ni mga solar kani.
Kini nga solar daw kuno nga di pud pwedeng ipakita, in question gyapon ni siya.
Para sa mga Kapitolyo daw nga way kuryente.
Tanan nga mga gamit diri nga niabot, in question na ning tanan. Hmm. In question na ni. Wala nay kuan na ni. Hmm. Daghanang na kuan na extract nga mga Davao del Norte nga mga boxes.
Comelec.
fifty-six ni sa kabuok. May one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Ito pa na nila, oy, twenty-nine pa lang out of fifty-six. Hmm.
Og uh, Davao de Oro.
Grabe. Isa pa lang nakaban ha. Ang isa ka van, puno po kayo. Pulos na ni question mark. Question mark as in question mark. Sorry to tell you that question mark na ning tanan. Kay nganong niabot sa sa pribado, walay pulis, walay barangay, ug wa kabalo ang taga Commission on Election.